Yan, kakabsat, mga bunsoy. Ayan, gaganda ng mga bulaklak oh. Dito sa Burnham Park. Lakad-lakad lang tayo dito sa Burnham Park. Ito ay mga dilawan plants. <laughs> Paborito ni Bunsoy Irish. Paborito ko rin, di ba? Sarap pagsasampalin ng mga dilawan eh, di ba? Yan, dilawan plants. Yan. Ikot tayo rito. Ikutin natin tong Burnham Park. Simula tayo dito sa pinakadulo. Ikot-ikot lang. Burnham Park, kakabsat, mga bunsoy. Ito na yung mga plants. Mas maganda talaga to sa umaga. Bagay, babalik naman tayo rito. Anytime naman, pwede makabalik dito. Yan. Ito, mga red, mga pulang plants naman to. Gabi lang kasi, hindi mo nakita eh. Oh, kitang kita, pero kitang kita to sa araw. Gabi talaga eh. Reddish. Di, ikot-ikot na lang tayo rito. Sa Burnham Park. Sa gabi. Enjoy-enjoy lang natin ang lakad. Upload videos na kakabsat, mga bunsoy. Enjoy-enjoy nyo lang ang lakad ni Kabsat Macoy sa Burnham Park paggabi. Yung mga nagbo-boating-boating, enjoy-enjoy sila kahit gabi na. <coughs>
Kaya ngayon.
Tangina kasi nga. Storpo eh, tangina nga. Naglalakad eh. Mabenda nga putang ina.
Yan, lakad-lakad lang. Nag-enjoy yung mga nagbo-boating sa gabi. Yan, night boating sila sa gabi. <coughs> Hmm, nangyari dito sa right side? Naatake lagi to.
Ginagamit mo, no?
Next time, palan balik natin dito sa Baguio. Punta tayong Tabuk.
Dayta na Brazilian dayta nga na.
Kaya pag-iipunan ko talaga yan. Tabuk, Kalinga, Apayao. From Baguio City, Banawe. Pwede rin, pang Banawe. Tapos tuloy tayo ng Tabuk. From Banawe, punta muna tayo ng... From Banawe, punta tayo ng Bontoc. Then Tabuk na. Yan, yun ang mga target ko next time eh. From Baguio ah.
One.
Dami naglalakad dito sa Burnham Park paggabi. Masyadong crowded na naman kasi sa Session Road. Masyadong crowded. Sinarado na naman kasi for one week. Yan. Pero konting tiis na lang, linggo, bubuksan na ulit yun. Kasi nga, last, last day ng Panagbenga sa linggo. Yan, pero hindi ko na anuhin maabutan yun. Fireworks display yun sa linggo. Yan. Kasi pinapauwi na naman ako ni Ermat sa Maynila. Alam niyo man naman yun. Sunod-sunuran lang tayo sa kanya.
Punta ko dito pero tatlo kami.
Yan, yung S M Baguio sa gabi. Gusto niyo ba pumunta doon? Wala naman kasing ganap doon eh. Papakita ko lang yung, yung ano lang, yung view. Tara, punta natin. Gusto nyo. <coughs> Lakad lang. Out muna natin tapos tigituwet ng out muna natin. Mamaya, paano natin. Doon na lang tayo sa, sa view deck mag ano. Video ang call itong baba. From the view deck of S M Baguio. Yeah. Yan, carnation plants. Ito, carnation plants. So, kulay carnation siya. Kulay pink. Carnation plants nga, di ba? Yan, carnation plants tawag yan. Pag May, pag May dito, mas bloom itong mga halaman. Uh, pag mga May, ganon, month of May, bloom na bloom na yung mga halaman na yan. Summer months na eh. Talagang kasagsagan ng summer yung May. Yan, buhay na buhay talaga yung mga halaman dito sa Burnham Park. Mga ganon buwan, ah, May. Month of May, ganon. Red, ay, di kasi makuhanan eh.
Tapos ayun, pinorward sa akin.
<coughs> Yung makita yung view ng S M? Hindi, doon tayo sa view deck para makita nyo tong buo Baguio sa ta, ano. Doon tayo sa view deck ng S M para makita natin yung buong ano, Baguio City. Akyat tayo ngayon. Paggaling dito. Paul.
Sige, ang bilis nyo naman maglakad. Ay, sorry. Dalawa, oh. Alam mo yung walk trip tayo, isang ikot lang, tapos ang bilis pa natin maglakad. Ang bilis.
Nakakaulan, nabato ng sabon nung nagbaranggaw sila kanina. Nabato ng surf bar.
S M Baguio. From ano, view, view galing dito sa Burnham Park. View galing dito sa Burnham Park. Yan yung S M Baguio sa taas. Yan. Pero pupunta natin ngayon, pupunta tayo doon sa may view deck. Pipicturean natin yung view deck. Yung buong Baguio makikita sa view deck. Pupunta tayo doon ngayon. Okay, out muna tayo kakabsat mga bunsoy. Pupunta tayo doon sa view deck ng S M para makita niyo buong Baguio City. Bye-bye. Ingat and God bless mga kakabsat, mga bunsoy. Bye-bye.